Yon! Buhay pa ang ating ilaw mga idol. Wala pa tayong pasahero. Alright, bukas pa ang aming ilaw na yan mga kaboyong sa gabi. Yan ang ilaw natin sa gabi. Bukas pa, wala pa nagpapatay mga idol.
Wala pa magkusa.
Wala pa mag-usa. Ano masasabi mo? Wala tayong pasahero.
Lugi na naman.
Lugi daw ang aming negosyo nito mga kaboyong. Alas dos, nasa kalsada na. <laughs> Wala pang tulog-tulog. Alas dos pa, binabiyahe na. Wala dyan na. Ano ba ang ating ano nito? Yun, yung isa, balot na balot pa si R A. Oh. Yan, oh. Tayong pasahero nito mga idol. Hintay lang tayo. Ngitig ah.
Linaw na, linaw na camera mo na.
Ha? Oh, yan talaga yung ano na yan. Eh. Yan talaga yan pagka, ano, pag umaga.
Pag sabi, malinaw din.
Oh, gabi, malinaw din yan. Hintay lang tayo mga idol. Yan, shoutout sa aking kasama. May nanguhuli daw kaya nakasapatos, oh. Mga attire, mga idol, oh. Oh.
Parang ating binyag eh.
Parang atin ang binyagan ng aking kasama, oh. Aqua ano yan? Ang yung aqua shoes. Yan mga idol, oh. Aqua shoes daw, oh. Nakasapatos. Walang medyas. Mahuhuli rin naman. <laughs> Tinanggal na ang mga trapal ng mga tricycle. Nagsapatos.
Ceasefire na.
Nagsapatos pa. Yan, sinampay na ang kanyang tricycle.
Hmm. <laughs> Sila pa yung tricycle.
Isasampay na rin yan doon. Doon niya ilalagay niya yung tricycle niya. Tit Kakabit uli yan.
Mamaya, kakabit uli.
At mamaya yung kanyang tricycle, titiklopin niya yan. <laughs> Titiklopin niya mamaya yung kanyang tricycle na yan. Baka umulan pa.
Ilaw na niya, sir.
Yan, oh. Walang pasahero at wala rin naman tao. Wala rin mga estudyanteng napasok.
Lunes pa pasok yata.
Lunis pa. Lunis pa ang pasok mga kaboyong. Natin tong ating ano kasama. Oh. Sipag.
Mainit.
Araw-araw sipag lang. Tamang kalikot muna. Ay, alisin mo na rin ba yan?
Oo. <laughs> Hindi, it- itatago ko rin.
Baka umulan pa. Wala nang ano yan dyan. Tatlo dyan sa pilahan. Isa dito. Isa dito. Yung tatlo mga idol, nakagarahe pa oh. Dikit-dikit pa. Wala pa mga driver. Tulog pa yan, tulog. Tulog pa sila. Walang pasahero dito sa labasan. Doon din, oh. Wala rin.
Hintay-hintay lang tayo nito. Ayun. Hakot ng isda. Tayo nito. Si Boyong Ski ko, ang aking tricycle.